Samahan niyo ako mga mare mga pare at bibisitahin natin ang aking papa doon sa kanilang bukid. Pero bago tayo pumunta ng bukid o sa New Cebu, North Cotabato sa Makilala, eh may dinaanan muna ako dito sa harap ng medical specialist. O eto na nga, at nakamotor lang kami papuntang Barangay New Cebu, Makilala, North Cotabato. Malalaman mo at malalaman mo na nasa probinsya ka na o nasa bukid ka na dahil napakaganda ng mga tanawin kagaya ng mga exotic na mga trees o mga kahoy at napakaganda ng lugar. Kasama ko rin pala ang buong pamilya ko, kasama ang tatlong mga anak ko, si Yani, si Javi at si Binso. Kaya naman galak na galak itong sumama ang mga batang ito para naman makatry din silang magmotor. Dahil dito wala na masyadong mga sasakyan at mga tao. O yan, nakikita niyo yung batis na yon. Napakalinis po yun at doon naglalaba ang aking mga magulang kapag marami silang nilalabhan. At dito ipapakita ko din sa inyo ang maraming mga klase-klaseng mga tanim dito sa bukid. Ito ang tinatawag nila ng mga pumpkin chilies. Kasi ito mga pumpkin chili sa pangalan pa lang ay mukhang kalabasa ho ito at saka napakaanghang at saka napakaganda ang kulay. So tara, punta na tayo sa bahay ni Mama at ni Papa kasi nandun nga si Papa. At ayan na nga si Binsot na una na at nag-bless na sa kanyang lolo sa loob. Pero bago natin puntahan si Papa, ay maglibot-libot muna tayo sa mga garden nila. Ipapakita ko sa inyo itong napakagandang sili. Hindi ko alam kung anong variety ng sili. Hindi ko alam kung anong variety ng sili na ito, pero nagagandahan ako sa kanya at sabi nila na maanghang din daw ito. Ito yung makikita mo sa likod bahay ng aking mama at papa. Nakahiligan talaga ni mama na magtanim-tanim ng kung ano-anong klaseng gulay. Nakuha niya din ito sa nanay niya o sa lola ko. Eto na nga si mama. Naglilinis kasi ayaw niya ng madumi. Yan naman talaga ang importante kahit maliit ang bahay, kahit nasa bukid, ang importante malinis. At ipapakita ko rin sa inyo ito. Yan. Alam niyo ba kung ano yan? Yan ang puno o ito ang bunga ng kakao na ginagawang chocolate. At dito sa amin, sa bahay ni Mama, ginagawa niya itong tableya. Marami siyang mga tanim dito, kaya naman napaka-healthy ng mga pagkain nila dito. Minsan nga kapag nasa bahay ako, sa Kidapawan ako, namimiss ko talaga yung lauoy ni Mama. Kasi naiisip ko, yun yung mga pagkain na hinahanap-hanap ng dila ko kasi yun yung kinakain namin kadalasan nung bata pa ako. Ito yung garden niya, marami siyang mga tanim dito, mga talong, kalabasa, at napakaraming sili. Tatlong variety ng sili ang itinanim ni Mama dito. Marami siyang sili. Meron din siyang mga dahon ng kamote tops, meron din siyang kung ano-anong mga prutas. Meron din tayo dito kaya, at meron din siyang tinatanim na mga bulaklak. Napakamakulay talaga ng mundo dito sa bukid dahil napakaraming tanim si Mama. Akala ko marami kaming ganitong mga bulaklak before nung bata pa ako eh. Ito na nga yung panganay ko at kinukulit niya yung dog niya. Hilig din ito sa mga animals ng mga anak ko, lalo-lalo na sa aso at saka sa pusa. Hindi naman nakakabagot dito kapag pumupunta si Javi, si Binsot dahil nandito din ang kanilang mga Pinsan na si DJ Wayne, si Kaiser, at marami pang mga pinsan dyan na malapit. Libre dito ang tubig <laughs> kasi may batis. Libre ang pagkain kasi maraming tanim. At eto na nga si panganay, gusto niya ipakita sa akin yung sagingan niya, yung maliit na sagingan niya kasi mahilig din itong magtanim. Kaya naman tinur niya ako dito sa likod bahay kasi marami daw siyang tinanim na mga saging. O, nagtatanim din siya ng saging kasi tinuruan siya ng uncle niya o yung kapatid ko kung paano magtanim ng saging ng tama. At eto na nga yung hobby niya, yarn. Tatanim siya ng kung ano-ano at eto daw yung gusto niya ngayon. Kaya naman, inayos niya ang pagtatanim ng mga saging niya. Siguro nasa mga 30 puno ito. Kasi naman, naniniwala siya na kapag may itinanim, may aanihin. Pasasaan ba't makakakain din kami ng mga bunga ng mga saging yan. Kapag sinwerte, baka pwede pa niya itong pagkakakitaan. Trial and error muna daw ito kasi bago siya mag-invest sa mas malaking sagingan. At talaga namang napaka-proud ako sa mga anak ko kasi meron silang mga initiative para naman makakatulong sila ng paunti-unti. At eto na nga si Vinsot, proud na proud sa sagingan ng kanyang kuya. Akala naman niya kanya. <laughs> Mga puntong niya, tinatanong niya kung paano magtanim ng saging, ano ang gagawin, ano yung mga tips na ibibigay ng kuya niya kung gusto din daw niyang magtanim ng saging. Ito kasi yung mga positive impact kapag yung kuya nila o kuya ng mga anak natin o yung panganay na anak natin ay yung tinitingala o sinusunod ang magagandang mga gawain nila ng kanilang mga maliliit na kapatid. Kaya naman napaka-importanteng role ang pagiging magulang dahil kailangan natin silang turuan ng mga mabubuting mga gawain para naman sa kanilang kapakanan kapag malaki na sila at madadala nila yan habang tumatanda sila. At ito na yung pinakarason kung bakit kami nandito. Binisita namin yung papa ko kasi itong napakabait naming papa ay nagkasakit po siya ng diabetes at marami na po siyang mga komplikasyon sa kanyang katawan. Kaya naman kailangan namin siyang bisitahin para naman maibsan ang kanyang kalungkutan. Kaya naman nandito kami ngayon at lahat kami ay nagkikita-kita kasi family day naman talaga yung Sunday. At saka yung kung ano-ano lang ang mga kinakain namin yung nakukuha namin sa garden ni Mama. At isa dito yung buko. Walang kamatayang buko na tinawag namin dito na lamaw. O other version ng buko salad. Wala naman dito maraming pangsahog na mga kung ano-ano. Ito lang yung basic. Gatas, asukal, at of course, biskwit. Dahil naniniwala kami na kahit simple ang buhay, basta't magkakasama, masaya pa rin.
At sa puntong ito ay magpapasalamat ako sa lahat ng nanood ng video ito dahil lumalaki na ang ating bahay. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. God bless sa inyong lahat.